Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito. Salamat dahil muli akong nagising, may hininga, may lakas, at may pagkakataong mabuhay para sa iyo. Salamat sa walang sawang pag-ibig na ipinakita mo sa amin. Sa pamamagitan ni Jesus, na kahit kami makasalanan, siya'y namatay para sa aming kaligtasan. Napakalaki ng biyayang ito, na minsan ay hindi na namin kayang unawain. Pero tinatanggap namin ito ng buong pasasalamat. Tunay na napakabuti mo, Panginoon. Ang kabutihan mo ay walang kapantay. Mula pa noon hanggang ngayon, hindi mo kami pinapabayaan. Sa gitna ng mga pagsubok, nariyan ka. Sa gitna ng aming tagumpay, Ikaw ang dahilan. Ikaw ang Diyos na tapat, makapangyarihan at mapagmahal. Kaya sa umagang ito, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Walang sinuman ang tulad mo, walang ibang Diyos kundi ikaw lamang. At ngayon, Panginoon, buong puso naming isinusuko ang aming mga plano. Alam naming may mga bagay kaming gustong mangyari, may mga layuning gustong matupad, pero higit sa lahat, nais naming mangyari ang kalooban mo. Ikaw ang mas nakakaalam ng tama at nararapat. Turuan mo kaming magtiwala sa mga hakbang na inilalatag mo para sa amin. Bigyan mo kami ng kababaang loob upang sundin ka kahit hindi malinaw ang daan. Panginoon, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang buong araw na ito, ang mga gagawin namin, mga taong makakasalamuha at maging ang mga hindi inaasahang mangyayari. Kahit hindi namin alam ang lahat ng magaganap, alam naming hawak mo ito. Ikaw ang Diyos ng bawat sandali. Hindi kami kailanman mawawala kung sa iyo kami nakatingin, kaya't tulungan mo kaming manatili sa iyo at sa iyong mga plano, hindi sa sarili naming kagustuhan. Panginoon, sa bawat galaw at desisyon namin sa araw na ito, hinihiling namin ang iyong gabay. Huwag mo kaming hayaang maglakad ng kami lamang. Nais naming maranasan ang presensya mo sa bawat sandali. Sa bahay, sa trabaho, sa biyahe, sa eskwelahan, at sa mga simpleng bagay tulad ng pakikipag-usap sa kapitbahay o pag-aalaga sa aming pamilya. Maging sentro ka ng lahat ng aming gagawin. Ituro mo sa amin kung paano maging liwanag sa mundong madilim. Gamitin mo kami para madama ng iba ang pagmamahal mo sa aming mga salita, kilos at reaksyon. Naway makita nila si Kristo sa amin. Hindi namin ito kayang mag-isa, kaya hinihiling namin na Ikaw mismo ang tumulong sa amin upang maging mabuting patotoo. Bigyan mo kami ng bukas na puso at mata upang makita ang mga taong nangangailangan ng iyong pagmamahal sa pamamagitan namin. Diyos ko, nais po naming mamuhay ayon sa iyong salita. Hindi lang ito basahin o pakinggan, kundi maisabuhay araw-araw. Turuan mo kaming maging mabait, mahinahon, at mapagpakumbaba sa bawat taong aming makakasalamuha. Punuin mo ang aming bibig ng mga salitang nagbibigay buhay, hindi ng paninira o galit. Gawin mo kaming daluyan ng biyaya, na kapag may nakausap kaming pagod o sugatan ng loob, maging instrumento kami ng kaginhawaan at pag-asa. Sa mundong maraming ingay, tulungan mo kaming marinig ang iyong tinig. Bigyan mo kami ng karunungang galing sa iyo, karunungang hindi mayabang, kundi mapayapa, maunawain at puno ng awa. Gusto naming maging tunay na alagad mo, Panginoon, hindi lang sa panlabas, kundi sa kaibuturan ng aming puso. Gawin mo kaming tapat sa iyo sa lahat ng oras, at hayaang ikaw ang maluwalhati sa aming pamumuhay. Panginoon, sa araw na ito hinihiling po namin ang iyong proteksyon. Ingatan mo kami sa lahat ng oras, mula sa panganib, aksidente, sakit, at kasamaan ng mundo. Lumakad ka sa unahan namin, maging sa aming tabi at likuran. Patnubayan mo ang aming mga hakbang, at ilayo kami sa anumang hindi ayon sa iyong kalooban. Bigyan mo kami ng discernment upang maunawaan kung saan mo kami nais dalhin. Ipaalala mo po sa amin na hindi kami nag-iisa. Kasama ka namin at ang iyong espiritu ay gumagabay sa amin. Turuan mo kaming pakinggan ang iyong mga bulong, mga paalala, babala at direksyon. Huwag mo kaming hayaang mapalayo sa iyo. Iligtas mo kami sa tukso at palakasin ang aming loob upang tumanggi sa masama at piliin ang tama. Maging ang aming pamilya, Panginoon, iyong balutin ng banal mong proteksyon. Panginoon, humihingi po kami ng tawad sa lahat ng aming pagkukulang, sa mga salitang hindi maganda, sa mga naisip naming hindi ayon sa iyo, at sa mga kilos naming makasarili. Patawarin mo po kami. Minsan po pinipili naming manahimik, kahit kailangang magsalita ng tama. Minsan, nagiging malamig kami sa kapwa. O Diyos, linisin mo ang aming puso.
Tanggalin mo ang pride, galit, inggit, at lahat ng bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Turuan mo kaming magpakumbaba, na aminin ang aming pagkakamali, at humingi ng tawad sa iyo at sa aming kapwa. Bigyan mo kami ng bagong simula. Hayaang ang biyaya mo ang muling bumuhay sa aming espiritu. Sa bawat sugat na pilit naming dinadala, turuan mo kaming isuko ito sa iyo. Ikaw lamang ang tunay na nagpapagaling sa puso, isip at kaluluwa. Panginoon, sa gitna ng mga bagay na hindi namin kontrolado, Ikaw ang aming kapayapaan. Kapag kami natatakot, paalalahanan mo kami na Ikaw ay kasama namin. Hindi mo kami binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng pag-ibig, kapangyarihan, at maayos na pag-iisip. Kapag kami nag-aalala, bigyan mo kami ng tapang na isuko ang lahat sa iyo. Alam naming walang silbi ang sobrang pag-aalala dahil Ikaw ay Diyos na tapat at kumikilos kahit hindi namin nakikita. Nais naming ipagkatiwala sa iyo ang bawat sitwasyon, problema sa pamilya, trabaho, kalusugan, at kinabukasan. Tulungan mo kaming sumandig sa iyo at hindi sa sariling lakas. Palitan mo ang aming kaba ng katahimikan at ang aming pag-aalinlangan ng pananampalataya. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang galing lamang sa iyo. Panginoon, salamat po dahil kahit minsan ay hindi namin makita ang aming halaga, Ikaw ay hindi sumusuko sa amin. Paalalahanan mo po kami na kami ay obra maestra mo, nilikhang ayon sa iyong wangis, may layunin at may halaga. Sa mga panahong kami ay nadidismaya, nasasaktan o nakakaramdam ng kawalan, itatak mo sa puso namin na kami ay mahalaga sa iyo. Hindi kami aksidente. Kami ay nilikha mo para sa dakilang dahilan. Kahit kami ay maraming pagkukulang, ang pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Ipinakita mo ang tunay na halaga namin nang isakripisyo mo ang iyong anak para sa aming kaligtasan. Hayaan mo pong ito ang magsilbing paalala sa amin na kami ay minamahal, pinatawad at tinatawag mong anak. Panginoon, habang sinisimulan namin ang araw na ito, dalangin po namin na Ikaw ang manguna sa lahat. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, at sa biyayang ipinagkakaloob mo araw-araw. Salamat dahil kahit di namin alam ang mangyayari, alam naming hawak mo ang aming bukas. Dalangin namin na ang buong araw na ito ay maging kalugod-lugod sa iyo, mula sa aming mga iniisip, sinasabi, at ginagawa, patuloy mo kaming hubugin ayon sa iyong nais. Sa lahat ng aming lakad, samahan mo kami. Sa lahat ng desisyon, gabayan mo kami. At sa lahat ng pagsubok, palakasin mo kami. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami nananalangin. Amen. Salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang tayo'y nag-alay ng oras sa Kanya. Hinihiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, proteksyon at kapayapaan. Huwag mong kalimutan, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi ka niya kailanman iiwan. Habang nagpapatuloy tayo sa ating araw, nais kitang hikayatin na ipanalangin din ang iba. Tingnan mo ang comment section. Maraming kapatid natin ang nagbabahagi ng kanilang mga dalangin. Maglaan tayo ng ilang minuto upang ipagdasal sila. Kahit simpleng pinagdarasal kita ay malaking bagay na. Maging bahagi tayo ng komunidad ng panalangin. Isang pamilya na nagtutulungan sa pananampalataya. Kung ikaw rin ay may pinagdaraanan o nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanyang harapan. Lahat ay mahalaga. Inaanyayahan din kitang i-click ang subscribe button upang palagi kang updated sa mga darating na panalangin at mensaheng nagbibigay lakas araw-araw. Sa pag-subscribe mo, hindi ka lang nanonood, nakikiisa ka rin sa isang komunidad ng mga mananampalatayang piniling maglakad ayon sa mga pangako ni Hesukristo. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito dahil bawat like ay tumutulong na maikalat ang mensahe ng pananampalataya sa mas marami pang taong nangangailangan. Pagpalain ka ng Diyos.